Hi, May!
Tigilan mo ako.
<laughs> Naka-video ka?
Naka-video naman.
Sige na, sige.
Live in 90 degrees.
Ay, ito na ba yon?
Yes.
Oh my God.
Hindi naramdaman
Sana din yung sinabi.
Hindi pa yan?
Sinabi mo na.
Wala na eh.
Umpisa pa lang yan sa 90, may pangalawa.
Huh?
Pagbalik, pangalawa yon.
Ah.
80 pa lang to.
180 ito pag binalikan mo.
Oo, 180.
Kasi 90.
180.
Katawan.
Pag back trail, 180. Pag traverse, 90.
Diba, mahal na mahal ako nito ni Kuya Christian eh. Kuya, paano na?
Yeah.
Yun muna si Madam ang alalayan mo.
Sige, si ano muna, Carla.
Isa, isa lang, isa-isa lang.
Doon ako sa taas, baka mahulog sila eh.
Tapos yung isang porter, alalay dyan sa likod.
Saan ako apak?
O, advance muna yung porter para malalayan yung isa.
Nagdasal na. Yun, si Mami.
Yun na.
Mm.
Nak.
Ano? Di kita matutulungan dyan.
Tigilan mo ako.
Eh, buhatin katawan.
Grabe init.
Ah, baba ka dito, ma'am.
Dito.
Step by step lang.
Dandahan lang.
Yan. Tapos, hakbang mo yung isang paa mo sa taas.
Dito. Ito.
Ito pa rin?
Oo, yan.
Saan?
Dito.
Kaya mo abutin dito?
Hindi pa.
Sige, usugan mo na.
Ay, baba mo pa.
Usog pa.
Usog pa.
Sige, baba pa.
Usog pa.
Yan.
Yan.
Usog pa yung isa.
Usog pa.
Yan, abot na yan.
Sige, hakbang mo yung isa.
Eh, baka dudulas.
Hindi, sige.
Dito ka hawak mo.
Saan?
Yan, hawak doon sa taas.
Yan.
Yan.
Tapos?
Sige.
Hatak.
Hatak ng katawan.
Wait lang.
Kapit, kapit. Yan. Hindi.
Saan ako, kuya? Nangangalay na ako.
Usog, usog, usog.
Hindi sa taan kay Christian.
Tapos, doon ka nga.
Yan. Sige.
Tsaka.
Taas.
Yan.
Doon ka, anak. Kasi Gabriel, nandiyan ka eh.
Ito na nga. <laughs>
Apa ka doon.
Ito.
Ah, doon sa baba. Yan. Tapos dito. Hakbang ka doon. Yan.
Saan po?
Ito yung lapit mo.
Suga mo na doon. Doon. Ah, tama na yan, tama na yan.
Dito na.
Yan.
Yan.
Sugan, sugan, sugan. Dito ka hawak ko. Yan. Tapos baba ka doon.
Ito sa baba. Yan. Sige. Sige, baba.
Doon ang pababa. Ulo ang ulo ah. Next.
Ninyo nasa baba na.
Sabi walang video. Sa 90.
Steady ka lang muna dyan, guys.